Ang modernong panahon natin ay nagdala ng napakaraming mga teknolohiya na nagpapaginhawa sa ating buhay. Mga bagay na hindi naman natin dati kailangan pero ngayon ay tila parang bahagi na ng araw-araw na buhay. Noong araw, landline lang sapat na eh. Kapag may tumawag at wala ka, magbibiling ka na lang o kaya tatawag ulit pag inakalang nandun na ang kakausapin. Ngayon, wag lang ma-replyan agad. Eh parang offend na offend na ang tao dahil ang cellphone ay tila hindi na nahihiwalay sa katawan. At inaasahan mo na kapag tumawag ka o nag-message, dapat nakita na agad. Pero kasamang hatid ng mga teknolohiyang ito ay ang mga pagbabago ng ilan sa mga pangunahing humuhubog sa ating buhay. Dumami ngayon ang mga kung tawagin ay influencers. Dati pa naman merong ganyan, pero hindi kasing dami, hindi kasing laganap at marahil hindi kasing lakas ng impluwensya katulad sa ating panahon. Hindi lahat ay masama. Marami ang may pakinabang at nakakatulong pa nga eh. May mga reklamong pag-influencer ang naging boses ay naaksyonan agad. May mga kaalaman o pangyayari na kapag influencer ang nagpahayag ay mabilis mag-trending. Mula sa sikat na lugar, masarap na pagkain, gadgets, kandidatong iboboto at marami pang iba, eh halos influencers na ang nagiging basihan sa kapasyahan ng karamihan. Mahalagang tandaan na hindi lahat ng sikat ay tama, hindi lahat ng popular ay dapat tularan, hindi dahil uso ay dapat makiuso. Sa gitna ng nagbabagong mga pamantayan at nagbabangga ang mga prinsipyo, ang salita ng Diyos pa din ang dapat nating maging basihan ng ating paniniwala, direksyon at kapasyahan. Ang sabi ng Bible, huwag ninyong tularan ang mga pag-uugali ng mga tao sa mundong ito. Hayaan ninyong baguhin kayo ng Diyos sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong mga isip para malaman ninyo ang kalooban ng Diyos, kung ano ang mabuti, ganap at kalugod-lugod sa kanyang paningin. Napakadaling mabago ang isip ng tao at hubugin ng kaisipan na hindi tumutugma sa kalooban ng Diyos, lalo na kung mas marami kang panahon para pakinggan ang mga influencers kaysa mag-aral sa salita ng Diyos. Mahalagang mag-evaluate sa mga pinaglalaanan ng panahon at humuhubog sa mga desisyon. Baka mamaya, lumilihis na pala ang iyong pamumuhay dahil sa impluwensyang lagi mong pinagbubuksan ng pinto ng iyong buhay. Pinakamainam at hindi mo pagsisisihan ang gabay ng salita ng Diyos. Kaya marapat lang na ito ang tunay na maging impluwensya ng iyong buhay. Isabuhay mo ito at asa ka pa.